Yo, shout out mga kabos gang, isa na naman legendary kainan sa Biñan ang inyong mapanood. Alam ko na miss nyo to. Ito lang naman yung sikat na sikat na restaurant o kantin dito sa may Canlalay na akala mo ay laging Fiesta. Dahil sa dami ng kanilang mga customer na kumakain at bumibili ng ulam. Ay grabe, panalo naman kasi at masarap talaga ang lasa ng kanilang mga itinitinda. Eh biruin nyo naman kasi forty plus na putahe kada araw ang napapaubos nila. Wow! At pagkakaalam ko nga ay humigit kumulang dalawang dekada na sila sa larangan na ito. Kung saan nga ba ito mga kabos gang, alam ko excited na kayo. Food trip ba to? Food trip tayo, geng geng!
Welcome to Vivian's Restaurant.
At dito nga tayo sa may two seven seven B National Highway, Barangay Canlalay, Biñan City, Laguna. Kahalera nga lang to ng L T O Biñan. At nandito nga tayo sa may Vivian Restaurant, ang isa sa mga legendary kainan dito sa Biñan. At alam nyo ba mga boss gang, sobrang inagahan ko ang pagpunta rito dahil pag sumabit na ang alas diyes, alas onse, alas dose, hindi na mahulog ang karayom sa dami ng customer dito.
Hello, andito nga pala tayo ngayon sa Vivian's Restaurant dito sa Canlalay. Ako nga pala si Vian Ludovico, anak ni Aling Vivian. Ito nga pala yung aming mga putahe. Nasa forty plus to araw-araw. Kung makikita nyo, anong oras pa lang, ubos na yung ibang putahe namin sa sobrang binabalik-balikan ng mga tao. Nagsimula yung Vivian's since two thousand three. Nagsimula siya sa sobrang liit lang, maliit na lugar lang siya. Tapos, in the long run, lumaki na lang lumaki dahil sa mga suki namin sa L T O, sa munisipyo. Ito nga pala yung kinikilalang Aling Vivian dito sa Canlalay, kung saan laging Fiesta.
Hello po, hello po. Ayan.
Hello!
Ano po kaya ang dahilan or sikreto ni Ate Vivian bakit tumagal yung negosyo or bakit yung binabalik-balikan ng mga customer?
Ah, kasi ang ano namin, puro sariwang baboy, manok, baka. Kaya ang pagluto ay masarap at saka consistent naman ang lasa, isang timpla. Ako lahat ang nagtitimpla yan, tsaka yung asawa ko.
Thank you po, salamat po.
Yun na lang.
At isa din sa napansin ko kay Ate Vivian, eh talaga namang hands-on siya sa kanyang negosyo. Na kahit na siya na yung owner, eh talaga namang kumikilos siya para mapagsilbihan ng mga customer. Ay grabe, hindi lang pala dine-in at walk-in customer, meron din silang mga delivery na sobrang daming order.
Iniimbitahan ko nga pala kayo dito sa Vivian's Restaurant namin dito sa Canlalay. Bukas kami mula Monday hanggang Saturday, eight A M to five thirty P M.
Ah, sir, kamusta po yung uh, kain niyo po rito sa Vivian's Eatery? First time niyo po. Taga saan po kayo, sir? Ah, Calamba pa. Kamusta naman po experience, sir? Masarap, okay. Sige, ma'am, masarap to po. Thank you po. Kaya naman talaga binabalik-balikan siya ng mga customer at dinadayo dahil talaga namang masarap at panalo ang kanyang mga luto. Hindi siya tinipid sa sangkap, mga sariwa ang gamit nilang gulay at karne. Kaya naman highly recommended to mga kabos gang. Na kahit medyo pricey, eh worth it naman ang lasa at tiyak naman babalik at babalikan nyo.